Una ko nang nabisita ang ilan pang mga infrastructure project dito sa Albay noong nakaraang buwan. Binisita namin ang mga road project na pinuna ng Commission on Audit o C O A sa kanilang two thousand seven two thousand nine Special Audit Report. Kasama ang presidente ng Philippine Institute of Civil Engineers Albay Chapter na si Engineer Clemente Ibo, binaybay namin ang tatlong road project sa lalawigan ng Albay. Sa nakuha naming kopya ng project profile ng Mariawa Namantao Road Project mula sa D P W H Region five, nakadeklara na one hundred percent completed na ang proyekto noon pang two thousand nine. Ang halaga ng proyekto, thirty-eight million pesos. Kasama sa proyekto ang road opening na may habang one point five kilometers, drainage, slope protection at concreting nito. Pero walang konkreto, walang drainage at walang matinong kalsadang makita. Parehong hawak ng kontraktor na Hightone Construction and Development Corporation ang Kilicao Binitayan Bridge sa bayan ng Daraga at Mariawa Namantao Road sa Legazpi City. Pero bukod sa Hightone, isa pang kontraktor ang humawak ng mga proyektong pinuna ng C O A, ang SunWest Construction and Development Corporation na gumawa ng Mariawa Anislag Road Project at Mariawa